Kung ganoon, bakit hindi ka nakasuot ng kamisola? Naku, seryoso ako, hindi lahat ay may kilikiling kasing kinis at walang kapintasan ng sa akin. Kaya nakakapagsuot sila ng mga damit na walang manggas ng basta-basta. Kung gusto mong magkaroon ng kilikiling kasing kinis at bango ng sa akin, pwedeng subukan ng mga kapatid ang GMEELAN Armpit three-piece set. Ito talaga ang aking lifesaver. Bakit ko ito nirerekomenda ng sobra? Dahil napakaraming gamit nito. Exfoliating gel, dahan-dahang tinatanggal ang patay na balat, mapurol na maitim na marka, lahat labas, cherry blossom underarm. Whitening essence, malalim na pinapagaan ang melanin, ang mga kilikili ay maputi at kumikinang. Cherry Blossom Underarm Deodorant Spray. Pinipigilan ang amoy, tuyo at mabango, buong kumpiyansang itaas ang iyong mga kamay buong araw. Hindi ito ordinaryong pangangalaga, kundi whitening plus dark spot removal plus odor removal plus skin rejuvenation four in one. Direktang nilulutas ang lahat ng iyong kahihiyan sa kilikili. Ang tekstura ay sobrang banayad, hindi nakakairita, at ang spray ay may banayad na halimuyak ng cherry blossom. Sa tuwing ginagamit ko ito, pakiramdam ko ay naging isang diwata ako. Mga kapatid, tigilan na ang pagkuskus ng prutas. Wala talagang silbi. Subukan ang GMEELAN Armpit three-piece set. Gagawin kang kumpiyansa na magsuot ng mga kamisola, magsuot ng mga bikini, at bawat galaw ay maganda. Dali at i-click ang maliit na dilaw na cart. Ang tag-init ay tungkol sa pagpapakitang gilas.